Oh, Pi, nangyari?
Elevated Tayod eh.
Ay, sa pavement, si ano? Oo.
Tayod yung kalsada. Kumanto.
Ano siya nangyayari?
Ha?
Tumagas!
Tumagas.
Ay, anong tumagay?
Meron ako ngayon. Kaya tumagas.
Ay!
Meron na naman akong ano.
Ay, okay lang, okay lang.
Okay na, kasama sa biyahe yan.
Oo. Doon kasi sa ano, pag
Okay lang yun yung gas?
Lumiko ka diretso. Nag-overflow lang yan.
Okay lang,
Yan. Pandarin mo nga.
Wait lang.
Doon sa ano, pagliko niya. Lumiko siya diretso, wala namang gasgas iba eh.
Doon sa
Pandarin mo nga.
Okay ba?
Yeah, pandarin mo lang.
Eto.
Ito lang.
Kaya gusto ko pangalan kasi bibigyan ko eh. Okay lang yan.
Parang okay ka lang, okay ka lang.
Teka lang, pakilabas muna po.
Ah, sige. Relax muna, relax, relax. Ay, relax muna. Pero okay ka lang?
Ha?
Okay lang, wala kang ano?
Okay naman. Kaya pala nag-importante may ganyan, may ganito.
Ah, so, gamit na gamit yung ano.
Gumanon ako eh.
Merong riding jacket.
Oo, importante. Kaya guys, importante protection.
Okay na. Okay, let's go.
Ulit.
Oh, buo pa. Ayan. <laughs> Buo pa, walang gasgas, di ba?
Nagkakapita nga eh.
Uy, ang galing ah. Ganda talaga pag may ano, riding jacket.
Yes, may paddle, may ganyan.
Oh. Bakit ka kasi sumimplang?
Hindi ko nakita.
Ha?
Hindi ko nakita.
Anong di mo nakita?
Nakaharang na truck kaya.
<laughs> Ano ba nangyari?
Yung truck Oo, pag
Kasunod ka sa akin paglingon ko. <laughs> Lumagapak na?
Antok kasi ako kanina.
<laughs>
Ngayon di na.